affidavit uh, Pebbles may binanggit ka na binanggit din ni Tony Roque na sinabi niya na kaya niyang magpabagsak ng gobyerno tama rin po ba pagkabasa ko dito sa affidavit po ninyo? Yes po Mr. Chair ang exactly sinabi niya dyan is nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno Aha Oh. Sa tingin mo kaya po ba niya talaga? Hindi Chair, hindi po kasi nagtatago po siya ngayon eh. <laughs> Tama. Meron. <laughs> yung uh, Yung sa yung interpretation pa boss. Nung gabi na yon ah uh, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, uh, specifically yung supposed uh, photo na gumamit ng cocaine si PBM, ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque? Sa palagay ko po, Mr. Chair, parte po yun ang plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente. Okay. Meron po bang ibang pinag-usapan pa nung gabi niyon? Wala na po, Mr. Chair. Wala na. Okay. Now, uh, meron ka rin dito sa iyong affidavit, yung may show rally sa Vancouver, Canada. Dito po yata, in-release officially, yung photo na pinag-usapan ninyo doon sa Hong Kong Maisog Rally. Yes po, Mr. Chair. Aha. Uh -huh. Comsec, um, pakiplas po ang video clip na nagpapakita ng pag-release ng pulvoron video sa rally sa Vancouver. Yan ba'y yung ng pulvoron? Yes! Yeah. Kailangan sumagot sa ng tama lalong-lalo na na mukhang nailalabas na ang pulvoron video. Yes! Thank you. Ah, uh, Pebos, nandun ka ba sa mga rally sa Vancouver? Wala po, Mr. Chair. Paano kung wala ka po dun, paano mo nalaman ito? Naka-live po yan, Mr. Chair. Aha. Uh -huh. Nag-live po sila dyan. May nag-abiso sa'yo na magla-live sila? Wala po, Mr. Chair. Pero kasi, pag binuksan niyo po yung social media, yung Facebook, yan po yung trending. Hmm, yun ang trending. Ah, uh, Pebbles, mapapansin sa isang video na si Atone Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama? Yes po, Mr. Chair. Siya rin ang nagbibigay ng pahayag sa harap ng mga tao kaya masasabi ba natin na aktibo siyang bahagi ng event na ito? Yes po, Mr. Chair. So, so malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang pulburon video. Yes po, Mr. Chair. At base sa video, siya mismo ang nasa sentro ng kaganapan. Tama rin. Yes po, Mr. Chair. Ngayon. Ayon din dito sa iyong sinupang sa salaysay, isa sa mga dumalo sa Vancouver Mysore Rally ay si Marlika Yes po, Mr. Chair. Pwede po bang sabihin mo kung sino itong si Maharlika? Si Maharlika po yung isang vlogger niya, taga-US. Taga-US. Uh, ayon din dito sa iyong salaysay, parang alam na ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa ito may sa so publiko. Bakit po ninyo nasabi ito? Paulit po, Mr. Chair. Uh, ayon dito sa iyo sa Laysay din, parang alam ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa man ito may ah! sa publiko. Yes po, Mr. Chair. Ano po ang basehan ninyo? Kasi noon pa po niya sinasabi na may video. Okay. Uh, ayon sa iyong affidavit, sinabi mong nagpadala sa iyo na mensahe si Marlica bago pa man lumabas sa video na tinaguri ang polvoron video. Tama rin po ba? Yes po, Mr. Chair. Ano po yung nilalaman ng mensahe sa iyo? Na may video po at naka-green na damit si PBBM. Okay. At sinabi mo rin sa iyong affidavit, uh, hinikayat ka ni Maharlika na sakyan mo ang ilalabas na video. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong konteksto? Ang sabi niya po is, sakyan ko na lang. Kasi po, ang sinasabi ko po sa kanya is, Nakakainis kayo, bakit kayo may kopya? Kami wala. So Ah, uh, bakit naman kaya sinabihan ka ni Maharlika tungkol sa video bago pa man lang ipalabas 'to? Hindi ko po alam, Mr. Che. Kasi uh, po ah uh, sa totoo lang po Mr. Chair si Maharlika kaibigan ko po yan pero kahit kaibigan ko siya at meron siya mga issues hindi po siya nagsasabi sa akin kung sino yung mga puting ahas niya at hindi rin naman po ako nagtatanong Okay uh, hindi na hindi na po ako magtatanong doon uh, may ipapakita akong video. Uh, po yung video na sinabit ni Pebbles bilang Annex B ng kanyang affidavit. Comsec. Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin, na uh, Pebbles? Yes po, Mr. Chair. At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July uh, 22 Yes po, Mr. Chair. Ito rin po ba ang tinaguri ang pulburon video? Yes po, Mr. Chair. Pwede po bang ipaliwanag nyo sa akin? Ano po bang sinasabi o nakakikita dito sa video na ito? Naggumagamit po ang presidente ng droga. Okay. Ah, uh, Meron din dito sa iyong affidavit. Binangkit mo yung isang raw version at yung enhanced version. paki-paliwanag po sa amin. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong affidavit? Yung raw version po kasi, kapag tinignan nyo, hindi nyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga, eh hindi nyo rin po talaga masasabi na si PBBM. So, in-enhance po nila yung video para mas maging maliwanag at mas makita. Okay. Ah. Uh, ang ibig niyo bang sabihin, ina-edit yung yung video? Yes so, po, Mr. Enhanced, Chair. Uh, uh, version? Maski po yung raw video, hindi po ka nanginiwala na si PBBM yan. Ano po yung inyong basihan? Kasi po... Chuchaman, chuchaman, Pwede pakiulit yung sinabi mo kanina, Miss Cunanan? Alin po, Mr. Chair. Yung in DC, ano yun? yun? Sa row at saka C enhanced version. Hindi po si PBBM yan. Hindi si? PBBM. Hindi po yun yung presidente. Thank you, Mr. Chairman. Ano po yung pasayan po ninyo, pa pebbles Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni PBBM. Noon ko po, pa kasi siya kilala. And kung yung edad niya that time kung titingnan po mabuti yung yung nasa video kung 30 plus pa lang siya or 40 parang wala pa po yatang cellphone nun mm -hmm. okay so sa tingin mo Pebbles, Uh, merong sinadyang alteration sa video upang manipulahin at ang itsura ng taong nasa eksena yes po Mr. Chair ayun uh, ibig sabihin uh, lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay uh, PBBM tama po yes po Mr. Chair at ayon sa iyo si Harry Roque ang may pakana dito. Yes po, Mr. Chair. Uh -huh. Pero hindi ma hindi hindi lamang si Attorney Roque ang high official na nasa meeting na 'yon. Tama po ba? Yung sa Hong Kong po, Mr. Chair? Yes. Politician po ba? Picture siguro. Yes po, Mr. Chair. Yes. Okay. Uh, huling katanungan, Pebbles. Hmm. At sana masagot mo ito. Bakit ka nagsasalita ngayon at bakit ka pumirma ng isang affidavit? Para itama po ang mali. Para itama. Aha. Okay. Uh, thank you, Mr. Chair. Uh,